You like the sun? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October thirty, twenty twenty-five, Huwebes ng ikatatlumpu't linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter eight, verses thirty-one to thirty-nine. Mga kapatid, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi niya ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay, kasama ng kanyang anak? Sino ang maghaharap ng sakdal laban sa mga hinirang ng Diyos, gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila? Sino nga ang hahatol ng kaparusahan? Si Kristo Jesus bang nasa kanan ng Diyos? Siya pa nga ang namatay at muling binuhay at ngayoy namamagitan para sa atin. Sino ang makapaghiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kapighatian? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib o ang tabak? Ayon sa nasusulat, alang-alang sa iyo, nanganganib kaming mamatay sa buong maghapon. Ibinibilang kami ng mga tupang papatayin. Hindi, ang lahat ng ito'y kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin, sapagkat natitiyak ko ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan at ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
At mula po dito sa loob ng Basilica ng Saint Mary Major, at ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, kung saan pinapaalala sa atin na walang anumang bagay sa mundong ito ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Anumang bagay, walang anumang bagay, maging ang ating kasalanan ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ibig sabihin, mahal tayo ng Diyos kahit ano pa man. Kahit tayo ay tumalikod, mahal pa rin tayo ng Diyos. Kaya sikapin natin na piliin natin lagi ang Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.